So yun mga paps, welcome back to my channel. So ito nga at nagtagas yung ano ni Negi. Yan na oil seal mga paps yan. Kahapon napalitan ko na to dito sa likod niya. Yan sa likod na ito. May oil seal pa dyan mga paps. Eh ito lang hindi ko napalitan mga paps dahil nga <clears throat> ito mga paps dahil nga wala akong ano niya sample. So pinicturean ko na lang to mga paps. Tapos yung pinakita ko na lang sa binilang ko ng oil seal. Ito. Yan. So, papalitan ko na mga paps. Hindi ko na nga rin nabigyan yung pagbaklas ko mga paps. Yan. Kaya yun, tatanggalin ko to mga paps at papalitan ko na.
Hindi niya nakita ko raw sa banyo ay sundalong namatay noong giyera at doon sa lugar na pinagpwestuhan ng banyo nilibing ang bangkay ng namatay na sundalo.
Baklasin ko na.
Nagpakita lang daw ito sa akin dahil baka may gusto lang iparating. At ang bata naman kumalabit sa akin ay isang ligaw na kaluluwa ng batang gusto lang akong paglaruan. Hindi raw naman ako dapat matakot doon dahil mabait naman ang kaluluwa ng batang pagala-gala sa loob ng tindahan.
So ito yung mga paps.
Hindi ko alam kung dapat ko bang paniwalaan ang mga sinasabing yon sa akin ni Kuya Jay, Papa Dudut.
So ito nga yung mga paps yung pinalitan ko kahapon yan.
Medyo mahirap kasing maniwala lalo't noon ko pa lamang naman naranasan ang mga bagay na yon.
Itong oil seal na to.
Pero isa lang ang sinabi niya sa akin matapos ang usapan naming dalawa.
Yan. Tapos ngayon ito naman.
Magdasal lang daw ako at huwag matakot sa mga ganong klaseng kaluluwa.
So kabit ko na.
Ginawa ko naman ang payo niya, minsan ay nakakaramdam ako ng kakaibang bagay sa loob ng tindahan. Pero nagdadasal lamang ako at nawawala na rin naman pagkatapos. Kinuwento ko rin kay Jerry ang mga kakaibang nangyayari sa akin habang nagtatrabaho sa bakery na yon. Naman ako sa ginagawa ko ng mga oras na yon at hindi pinapansin ang anumang bagay sa paligid ko.
Okay na mga paps. Lalagyan ko siya ng 101 para liquid gasket para
Pero bigla ako nakaramdam ng kakaibang hangin nang mapadaan ako sa pinto katapat ng paradahan. Nang lumingon ako ay may nakita akong tao sa loob ng sasakyan.
dito sa gilid niya. So konti lang naman mga paps lalagay ko.
Tinted ang salamin ng Fortuner pero may kaunting liwanag naman na nagsilbing sinag para makita ko ang korte ng taong nakasakay sa loob.
Palibot lang.
Nung una ay hindi ko yon pinansin dahil baka si Kuya Jay lamang yon. Sa pag-akalang siya na nga ang nasa loob, ay nasabi ko sa amo ko na ang aga yatang gumising ni Kuya Jay ng araw na yon. Pero nagtaka siya sa mga narinig mula sa akin. Tulog pa raw ang anak niya dahil napuyat ito sa panggabing trabaho.
Ay sus. So konti lang yung nalagay ko mga paps.
Laking pagtataka ko dahil May nakita akong tao sa loob ng sasakyan.
Kasi nasa
Pero nang bumalik ako dito sa pinto para tingnan ang nakaparadang sasakyan ay nawala na ang nasa loob noon.
So yun na mga paps, nilagay ko na yan.
Nang magising si Kuya Jay, sinabi ko sa kanya mga nakita ko ng umagang yon. Hindi talaga siya ang nasa loob ng sasakyan nila dahil tanghali na siyang nagising.
So okay na mga paps. Yun, at babalik ko na.
Pero sigurado talaga ako sa nakita ko ng mga oras na yon. Malinaw pa sa utak ko na nasa driver's
So ayun mga paps, at ibabalik ko na.
noon, siguradong maraming mamimili
Sana hindi na ulit umano, <laughs> tumagas.
Kaya nawala rin sa isipan ko ang mga nangyari. Hindi ko na rin pilit dahil baka kung ano nangyari sa akin.
Kabit ko na tong ano niya, starter chain.
Medyo masama na rin ang pakiramdam ko ng araw na yon dahil sa sobrang daming customer.
Yeah. So madali lang naman magbaklas mga paps, basta may mga tools ka lang na gamit.
Ako masahe si Kuya Jerry ng katawan dahil sobrang sakit na ng kasukasuan ko.
Yeah.
Tinanong naman niya ako kung may nangyari daw ulit sa akin na kakaiba ng araw na yon. Pero hindi ko na ikinuwento sa kanya ang mga nakita ko dahil naman isasagot niya sa akin at sigurado akong pag-aawayan na naman namin dalawa ang bagay na yon.
So maganda tong oil seal na nabili ko, maano siya. Ayan.
Gusto na kasi niyang umalis ako sa trabaho at maghanap ng ibang mapapasukan. Pero nagmamatigas ako na hindi ko kayang umalis na
Taba, hindi mo naman niligpit to.
So madali lang makita yung ano.
lamang basta sa pinapasukan ko. Isa pa ako sa bakery kaya hindi ko magawang makaalis na lamang basta sa amo ko.
Hindi ko na kasi tinanggal yung flaring siya mga paps.
Nakakahiya naman kung gagawin ko ang bagay na yon. Maganda rin naman kasi ang pakikitungo nila sa akin kahit pa may mga bagay akong nararanasan na kakaiba sa kanilang tinitirhan.
Man.
May kay tuye, kukain ti manok dito yan yan.
Ito ang mamay naluba, tibong. Dito namin ah. Nakay dito. Dodo. Iti man nakidibang. Di mo ni Jenny. Taray kamot.
May ka na de.
Mangga na pero ko ya.
Sabay-sabay kaan. Alay, maamin na yung diday tayo lamas dita. Duduwa lang din. May ka na. Tandukan kan de. Tandukan ka. May ka to MJ.
Dama.
May ka MJ.
Ah.
MJ.
Dama ma.
Kana. Kukain ti manok ko, ano man, bahala ka. Umayos ka lang masuk mataba.
Kasta na dapat pa.
So, ayun mga paps, na na. So, madali na lang to. Lagay ko na lang mga tornilyo sa dito yung ano niya, yung kambyuan niya. So, ayun mga paps, so, hanggang dito na lang ang aking video. So, bye-bye.